Yun o, segunyal. Pakita ko lang po sa inyo yung DIY stand namin ng segunyal. Ayan. Ito po yung segunyal na ikakasa ko sa M3 na sunog na sunog. Nai-align ko na rin po yan. Yun o. Almost perfect. Yun o. Hindi na siya sunog na sunog mga boss. Medyo malinis na siya. Konting banlaw na lang. Unlike kahapon na talaga namang parang pinturahan ng flat block. Yun o. Ito po yung tinatrabaho namin dito sa shop. Halos maghapon na nalinisan. Sobrang hirap linisin mga boss. Sobrang itim. Ito naman po yung kanya segunyal. Ayan, nakalas-kalas ko na. Kumbaga sa baril na disarmahan ko na. Ayan. Ito po yung kanya connecting rod. Okay naman. Wala namang problema. Hindi naman bumaluktot dahil hindi naman po ito tumukod. Natuyuan lang ng langis. Ito yung kalahati ng kanya segunyal na sobrang itim. Ayan o. Napakaitim. Pero good naman po yan. Ayan. Magkabilang bayag ng segunyal ay maayos. Ayan, mga side bearing niya. So, siyempre, papalitan na po natin yan. Ito yung kanyang pin. Okay naman. Wala namang problema. So, yan na rin po ang ikakasa natin. Papalitan na lang natin yan ng pin bearing. Ito, yung luma. Papalitan po natin yan. Lilinisin ang segunyal. Papalitan ng mga bagong bearing. Tapos, i-align. Yun o. Sobrang itim o. Meron pang mga part na hindi kami nalilinis mga boss. At eto, nalinis ko na po siya mga bossing. Ready to assemble na po itong segunyal na ito. Malinis na yan.
Dalawa na lang calling card.
Goods na goods na ulit. Pati yung mga gear, syempre malinis na yan. Pati yung pin. So, syempre, ang ikakabit po natin dyan ay puro genuine. Ayan, puro original po yan. Yamaha yan. Yung pin bearing, Yamaha. At syempre, magkabilang side bearing, Yamaha din po yan. Original. Kaya ito po ay akin ang bubuuin. Malinis na malinis na. Alright, let's go. Yun o, naikasa ko na yung kalahati. At eto na, hindi ko na po ipinakita yung proseso ng pagbubuo. Ayan, nai-align na po natin yan. Side bearing na lang ang kulang. Ito po yung aming DIY na stand. Yun o.
Tingin ko naman ay maayos na maayos ang pagkaka-align ko. Dahil dinial gauge ko rin po yan kanina. Okay naman. Okay na okay. Kaya ito ay akin ang i-install. Ngayon na lang ulit ako nakapag-align ng segunyal. Napakatagal na hindi ako nakapag-align. Kaya medyo natagalan ako sa pag-align nito mga boss. So buti na lang medyo marunong pa tayo kahit papaano. Yun o. Alright. At may mga isiningit po tayong trabaho mga boss. Ayan, nag-regroove bell po tayo. Fine linear groove para sa Click version 3. At dinalaw tayo ng isa natin tropa. Yun oh, kalawang na kalawang ang sunog. 160cc, 59 touring set. Yun oh. Umaandar na siya oh. Buo na mga bossing. Tinutono na lang na maayos. Inabot na ng gabi. Talagang overtime na. Napakatahimik po ng makina mga boss. Standard naman na yung RPM. Pinapainit na lang na maayos yung makina para mas maitono. Maabisuhan na ng customer na pwede nang kuhanin. So ito po yung sunog na sunog kahapon mga bossing. So ngayon, umaandar na ulit siya. Rekta 54 mm na po siya mga boss. Ayun si Bien, no? Unak no. Nakahalata. <laughs>
Taway mo makantay pero.
So overtime. At meron pa tayo ditong isang Mio Sporty na aayusin. Pero ito ay bukas na. Pagpapabukas na namin at talagang gabi na. Hindi na kakayanin. Pagod na ang mga mangyan. Yun o. So sa lahat po ng pupunta bukas, punta lang kayo. Open po kami. Ride safe po and God bless sa lahat.